Tortang repolyo. Ano man ang ating lulutuin, siguraduhin na malinis ang ating mga kamay. After maghugas ng kamay at ihanda ang mga sangkap, atin ang sisimulan ang pagluto ng tortang repolyo. Siguruhin na mainit ang ulo, este ang kawali, bago igisa ang bawang, sibuyas at kamatis. Kapag maggisa, dapat ba wala kang kasama? After magisa ang bawang, sibuyas at kamatis ay ihalo na natin ang repolyo. At ito ay haluin. After igisa ang repolyo, ito ay ating hahanguin mula sa kawali. Next ay ihalo natin ang binating itlog sa ginisang repolyo. Once mixed, pwede na natin simulan ang pagprito ng tortang repolyo.
I got you all to myself. Heart beats for you.
Kung may natirang bahaw o kanin lamig, pwede natin itong isangag. Swak na swak. Panalo kung sasamahan pa natin ng mainit na kape. After magluto, ready to serve na sa aking loved ones. Tikiman time na! Ping, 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 ping! Aprobado ni Mamsi ang luto ni Papsi at happy si Bunso sa kanyang tanghalian. Hindi po namin kasabay si Ate Matadora dahil siya ay nasa eskwela pa. At ang pinakamasarap ay ang kumain ng nakakamay. Tandaan mga kapeso, masarap kumain kasama ang ating pamilya. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli, magandang araw sa ating lahat.